Alam niyo ba mga kapatid na yung panalangin ng Diyos ay hindi para sa lahat ng tao? So paano ko nasabi mga kapatid? Dahil ito yung nangyari nung nanalangin si Jesus sa kanya mga uh, mga apostol. So ito yung sinabi niya sa labing-siyete ng Juan uh, nine. Idinadalangin ko sila. Hindi ako nananalangin para sa mga taong makamundo, kundi para sa mga taong ibinigay mo sa akin, dahil sila ay sa iyo. Ito yung sinabi niya na uh, nananalangin si Jesus para sa mga taong ibinigay ng Ama sa Kanya. Yun ay kanilang, yun ay ang kanyang mga apostol, mga kapatid, at, at yung iba pa na sumunod sa kanila noon. At saka sa fourteen naman, uh, labing-siyete ng Juan, labing-siyete ng Juan, uh, fourteen, uh, nandun. Uh, ito, ito, ito yung sinabi niya, mga kapatid. Uh, itinuro ko na sa kanila ang iyong salita. Napupuot sa, napupuot sa kanila ang mga taong makamundo dahil hindi na sila makamundo. Ang kanilang mga apostol, hindi na makamundo. Yun mga kapatid. Katulad ko na hindi makamundo. Yun yung sinabi niya mga kapatid. So ibig sabihin, uh, yung mga taong makamundo, so walang, walang parte ng ano yan. Wala silang parte ng kaharian ng Diyos. Not unless, mga kapatid, na ayun, not unless na gawin nila yung tama. Magsisi sila, sundin nila yung utos ng Panginoon, uh, iwanan na nila yung mga yung mga dating buhay na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Not unless ganun. So, ang panalangin ng Diyos hindi para sa lahat, kundi para sa mga taong uh, ibinigay ng Ama sa Kanya. Dahil ang dahil kung ano yung ano, uh, ibig sabihin, ibig ko sabihin mga kapatid, uh, yung mga taong handa, handang sundin yung utos ng Panginoon, sila yung makakatanggap ng panalangin ng Diyos. Salamat sa inyo mga kapatid at uh, salamat at uh, kayo ay nakinig. God bless po sa inyong lahat. See you around. Bye-bye.